Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel, ang MomshieAnne. So for today's video, today is October thirty-one.
His friends drifted away.
So i-, i-, i- ano natin guys, eto, i-film natin kung magkano yung kikitain natin. Medyo straight na tayo na nag-affiliate, no? Straight tayo nga nagla-live. So from eleven A M, ganon, eleven A M hanggang, hanggang seven P M. Tapos may pahinga tayo ng, uh, one and a half hours. So eleven, twelve, one, twelve, one, two, three, four, five, six, seven, eight, hanggang nine. So, may pahinga tayo ng mga dalawang oras kasi tumitigil ako. So, seven hours tayong live. So, simula nung October, October twenty-two yata, October twenty-five. Tignan natin ha. Titignan ko lang, wait lang mga sis dito sa ating conversion, ano. So, para ma-inspired tayong lahat. So, medyo maliit lang yung kinikita natin, no? Kasi ako po ay nagse-seller. Seller din ako. So, sinasabay ko siya. So, from October twenty-seven. October twenty-seven to October twenty-seven ako nag-ano eh. Wait lang, tingnan natin. Tingnan natin sa income. Ayun, ok-, mula October twenty-seven to October thirty-one. So, ayan, kumikita tayo ng kada araw ng three hundred plus. So, October twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. So, kahapon di ako nag-live kasi may pinuntahan ako at may nilakad. So, kumita tayo ng one hundred, uh, ano, October twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, October twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. thirty, hindi ako nag-live. Kumita rin tayo ng one hundred ninety-one pesos. Tapos, no October thirty, hindi rin. So, kumita pa rin tayo ng one hundred twenty-two point three centavos. So, ngayon, as of eight, eight forty-two A M, so mag-start na tayong mag-live until eleven A M lang kasi meron akong gagawin mamayang hapon ng mga orders. So, titingnan natin guys kung magkano yung kikitain natin from nine, from ele-, uh, from nine o'clock to eleven, eleven, eleven A M sa pagiging affiliate. So, guys, kung gusto nyo malaman, syempre mag-follow lang kayo guys dito. At syempre, don't forget to like, to subscribe, at mag-comment. So, yan, bagong gising mga mare ko kasi nagawa ko ng order kahapon. So, ayun lang guys. So, babalitaan ko kayo. So, from October twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, kumita tayo ng ano, three hundred plus din. So, kung tisin mo, three, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty. Ito, apat na araw. So, three hundred, three hundred, three hundred. So, pagdating ng twenty-nine at thirty, tag one hundred plus na. So, three, six, nine. So, meron na tayong parang umabot